Welcome, welcome.
Wow, wow, wow.
This bridge is the very special.
Wow.
Always think about winning. Ain't nobody gonna go change me. If I quit tomorrow, that's what I
Good morning, good morning mga idol. Kuya ate, nandito na tayo ngayon sa Hong Kong. Ayan na po kami sa Hong Kong. Nasa taas na po kami. Maglalanding na po yung airplane. Mga kuya ate, ayan na po yung Hong Kong. So nasa taas na po kami ng airport. Ayan. Papansin niyo po ay mabilis lang ang biyahe galing Pilipinas. So ayan, nakita niyo na po guys. Yan po yung airport ng Hong Kong. Ayan, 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 ayan. Napakaganda po. Thank you po kay Lord na nakarating kami ng ligtas. Salamat po sa biyahe. So ayan guys, panoorin niyo po ano po maganda yung airport at ang Hong Kong. Papanood ko sa inyo ang mga video sa pagbiyahe namin papunta sa tutuluyan namin. So guys, andyan na, naghahantay na po yung sundo namin, yung misis ko. Ayan, ginigising ko na yung anak ko. Sabi ko, gising na dahil airport na tayo ng Hong Kong. Pagod sa biyahe, napuyat kami kasi alas 5 yung ano namin, flight ng madaling araw. Gabi nandun na kami sa NAIA. Ayan. So, ayan, napakaganda po, guys. More in ano dito sa ano, Hong Kong. Mga basement. Yung mga ano ay nasa ilalim po. Ayan, ayan na tayo sa airport. Napakaganda po ng airport nila. Ayan na po. Bawal kasi mag-video, kaya picture lang tayo guys. Lalo sa immigration. Ayan na yung anak ko. Ayan, ang luwag-luwag. Ang layo-layo po ng lalakarin papunta doon. Ang luwag-luwag yan. Kala ko CR yung pala. Lababo pala yan. Ganda ng CR nila dito guys. So ayan yung nakaitim na yan. Tumulong sa amin si ate. Salamat kay ate. Stewardess, ano, head ng stewardess. Pinay pala yung Pinay.
Ginaid kami kung saan kayo pupunta yung immigration kasi mga Chinese na dyan, no, pagtanungan. So, ayan. Ayan na po yung sundo namin.
No, not yet, sir.
Parating na.
They go to immigration.
Nangaling sa labas. Kasama yung misis ko. Employer po yan ng misis ko. Doon po kami tutuloy sa kanila dahil welcome na welcome kami. Mabait kasi yon dahil mga Christian, mga pastor Christian. So ayan, nakita pa kami sa monitor ng misis ko. Ayan. May video na po kami. At bigla na tayong lumabas. Ayan. Oh, medyo okay pa yung panahon dyan.
Hello, Wila!
Hindi pa malamig kaya yan po yung suot pa namin. So, winter na dito sa Hong Kong.
Hello! <laughs>
Mga ilang araw na lang, magiging 9 degree na o 7 degree.
Oh! <laughs> My sir.
Napakalamig.
<laughs>
So, ayan, ayan, ayan na. Nagtagpo na yung mga pamilya.
Bakit? <laughs> Bakit pangit?
Hindi na maalala ng anak ko yung mama niya.
Ano? Lusot ka na dito?
Naninibago, ayan.
Ay, ang baby ko.
Panoorin niyo guys.
Hello, what is your name?
Hello.
My name is Jabila May.
Juwila May, sir.
Joey.
<laughs> Hello, Wila Bot.
May bulok ko ng ngipin, ma.
Ay, ikaw din. <laughs>
There's an immigration officer.
A lot of question?
They treat me special.
Ay, no! <laughs> Pumuputok. Men, picture muna tayo dyan, oh.
Lubat na ako.
Utusan natin si, ano, sir. Wala, hindi ako kilala ni Joey Lalo.
Bakit?
Nakatingin sa akin.
Ang puti mo.
Okay ba?
Magkaiba daw pala itsura ko sa, ano, sa messenger.
Ang puti mo man. Nananaginip ba ako?
<laughs>
Parang,
Ay, makinga.
Nagbabati pa ako sa'yo.
Ang ganda-ganda mo naman, Wilang.
Ikaw yan.
Muyag.
ala, sing laki na kayo.
Sir, picture mo kami, sir. Nilayasan tuloy ako ni sir.
Ba't ka nagbibidyo?
Ayan, nag-selfie na lang kami na pamilya. Ayan, nag-selfie na lang po kami kasi wala nang pipicture sa amin.
Kunyari, dalaga ka na.
So, ayan na yung dalaga ko.
Harap. Bakit pangit?
Naninibago talaga siya sa mama niya. Tingin at tingin. Dahil magkaiba na daw ang mukha
Pangit si mama mo? Ano?
Okay ba lang kasi mo? Tapos yung boses parang ang singkit ng boses mo.
sa video call at saka ano. So guys, almost 4 years po.
Sino?
Ang singkit na. Hindi niya na ako kilala.
O almost 5 years kami hindi nagkita-kita.
Kilala mo pa ako?
Video call lang po. Ayan, yung ano, dalaga ko, lumaki na po yan.
VIP, nakaupo sa harapan.
So ayan, nasa labas na kami ng airport.
Magano ka sa area?
Hi, Wila.
Wala.
Pa diretso na kami uwi sa bahay.
Welcome to Hong Kong. Nasusuka ka?
Employer, bahay ng employer ng
Joel, may plastic ka dyan?
Wala.
misis ko. Ayan na po. Napakabait po ng mga employer ng misis ko.
40 minutes to.
So, I'm so blessed.
40 minutes? Ano ba yung minutes?
Ayan.
Minuto.
Minuto, di ko alam yung minuto eh.
Pinasakay pa kami. Pinasaharapan pa ako.
Alam ko lang, seconds eh.
The VIP seating and the front seat.
Nagbiyahe. Pinakita sa akin gaano kaganda ang Hong Kong. Ayan, nag-usap-usap kami. Nosebleed tayo dyan.
Dapat kasi ang Manibela hindi nandito eh.
So, ayan, panoorin nyo na lang guys yung gaano kaganda ang Hong Kong.
Dito naman sa Manila. Eh, wala. Dapat sa cellphone niya. Alam mo na, nasatakan ako dito.
Anuhin mo, adjustan mo. Hilain mo.
Wag na, wag na, wag na, wag na!
Oh. Oh, di ba? Sobrang luwag naman. Bigayan ni sir.
如早春初醒，催促我的心，將不可再等。含情待放那歲月，空出了痴心，令人動心。幸福的光陰，它不會偏心，將分給每顆心。情緣亦遠亦近，將交錯一生，情侶愛得更深。甜蜜地與愛人風裏飛奔，高聲歡呼你有情，不枉這生。一聲你願意，一聲我願意，驚天愛再沒遺憾。明月霧裏照人，相愛相親，讓對對的戀人增添性感。一些戀愛變合，更多戀愛故事動人，畫上了絲絲美感。幸福的光陰，它不會變心，將分給每顆心。情緣亦遠亦近，將交錯一生，情侶愛得更深。甜蜜地與愛人風裏飛奔，高聲歡呼你有情，不枉這生。一聲你願意，一聲我願意，驚天愛再沒遺憾。明月霧裏照人，相愛相親，讓對對的戀人增添性感。一些戀愛變恨，更多戀愛故事動人，畫上了絲絲美感。一些戀愛變恨，更多戀愛故事動人，畫上了絲絲美感。
細雨大風濕透黃昏的街道，抹去雨水，雙眼無故的仰望，望向孤單的晚燈，是那傷感的記憶。再次泛起心裏無數的思念，以往片刻歡笑仍掛在臉上，願你此刻可會知，是我衷心的說聲喜歡你，那雙眼動人，笑聲更迷人，願在我輕撫你那可愛面容，挽手說夢話，像昨天你共我。換那理想的我曾經多衝動，抱怨與他相愛難有自由，願你此刻可會知，是我衷心的說聲喜歡你，那雙眼動人，笑聲更迷人，願在可喜歡你，那可愛面容，挽手說夢話，像昨天你共我。每晚夜裏自我獨行，隨處
So ayan guys, nakauwi na kami sa bahay ng employer ng misis ko. Ayan, hindi kami pinatulog ng aso ng misis ko, yung alaga niya. Kaya lumabas na lang kami, namili po ng mga gamit. Kasi wala po tayong dalang damit.
TV lang eh. Hello ka naman dyan. Ang tipid mo naman mag-hello. Oh, hello guys. May ano ka dito eh. Solo si Papa mo doon. Rinren! Maganda doon sa unahan, makikita mo yung view. Ako. Mila, pag nabasa mo mungko, pindutin mo na yung bell.
Ikaw na.
Andyan ka eh.
Saan yung bell?
Wala malapit sa akin, oh. Ayan, nakasulat ista. Ay, ayun pala sa taas.
Wala.
Tapos bababa na tayo. Habang umaandar, kaya mo? Kaya mo bumaba ng naandar? Kakapit ka lang kahit saan. Ganyan, oh. Mamadali, di ba?
Bigla nahulog sa hagdan.
Hindi naman.
Sabi mo, magdagdag ko ah.
Pag lumabas doon yung Mongkok. Sana. Diyan sa nakasulat sa taas. Ba nakasulat dyan? Ita-translate naman sa English. Prince Edward na. Hawak ka, Willa, baka biglang mag-stop.
Ano naman pala dito?
Meron, gusto mo? Ah, dito pala yung madaming flower. Ah, alam ko na. Ay, bababa na sila, lilipat tayo. <laughs> Alam ko na, dito pala. Prince Edward Station. Ah, lipat tayo doon, Willa.
Sige.
Mamaya, mamaya, pagdaan ni Lola. Hi, Willa. Hello, hello.
Ah, wala.
Wala nang pasahero.
Magkambal bilaw. Yun, babae magkambal.
<laughs> Napaka very good gumala. Walang damit.
谢谢。
Hi!
21 pajama. Ano, Joy, may nakita ka na? Magtingin-tingin ka na. Ayan yung cup na gusto ko, oh.
Bibilang mo pala ako. Pantalon na.
Wen, gusto mo bili tayo ng cup? Mahaba pa ito, hanggang dun to.
Mura lang to. Sabi mo kay ukay.
Ewan ko, wala na.
May ukay ba to?
Hindi. Wala nga sa mga dinadaanan natin dun.
Bili mo ko ng libon. Payat.
Maya na, pagbalik natin.
So ayun guys, pauwi na kami. Hanggang nag-dinner na kami ng mom ng misis ko. Ayan, ang bait-bait ng mom ng misis ko. Dinner kami. Akong pinaubos pagkain. Salamat sa panonood guys. Thank you for watching.